Grabe na to. Isang nakakilabot na pangitain ang ibinunyag ng isang kilalang Peruvian astrologer at paniguradong hindi ito magugustuhan ng bagong Miss Universe. Ayon sa sikat na astrologer at journalist na si Rosa Maria Cifuentes, may nakita raw siyang posibilidad na mawalan ng korona ang reigning Miss Universe queen na si Fatime Bosch. Sa isang TV show, sinabi ni Cifuentes na may enerhiya daw na nagsasabing hindi magtatagal ang titulo ni Fatima. Ayon sa kanya, may mga senyales ng kontrobersya, problema, at biglaang pagbabago sa hinaharap ng korona. Pero sino nga ba si Rosa Maria Cifuentes? Hindi lamang siya isang astrologer, isa rin siyang journalist, author, professor, at kilalang emotional at business coach sa Peru. Regular siyang nag-a-analyze ng mga social at psychological patterns sa TV at radyo. At dahil siya na ang nagsabi nito, mapapaisip ka talaga. Konektado nga ba ang mga pangitain na ito sa mga skandalong bumabalot ngayon sa Miss Universe? O simpleng prediction lamang ito na pinapalaki ng netizens? At kung mangyari nga ito, magiging pinakamalaking controversy at plot twist ito sa pageant history. Pero eto ang tanong, ano sa tingin ninyo? Pangitain nga lang ba ito? Don't forget to leave your comments and opinions below. But thank you guys so much for watching this video. Please follow me for more updates. Bye!